Original naman yung battery nilagay.
Magkano yan?
Ito ang battery ganito, tag one fifty to.
Sige.
Ayan ang bago. Oh. Ito yung luma. Oh.
Wala.
Wala na. Yan, okay. Mandar.
Sayang original yan.
Hmm. Yun. Oras. three thirty-five. Okay. Mandar na. Yan.
Ito.
Rolex. Rolex. Yan. three thirty-five. Serba natin kung gumalaw. Tapos magkape tayo. <laughs> Kape. Init eh, no? Kape.
Grabe.
Ah, gumagalaw. Okay to, okay. Okay.
Gumagalaw.
Mm-hmm. Sige, takip ko na. Yan.
Init kasi ang pwesto mo rito, no?
Hindi naman gaano. Okay na, maandar na yan. Oh.
Oh.
Kasi gumawa, gumalaw na ako ng dalawang minuto.
Wala na sa ano.
Nasa three thirty-five yan eh.
Putulan.
Ayan, ito kasuki. Mga kasuki, ah, pangalawang relo. Kasi itong una na nilagyan ko ng battery, wala na yung battery niya yung dati. Ito. Ngayon ayaw umandar. Chinek ko, okay ang coil niya. Circuit block bumigay. So ito naman. Hmm. six two one. Siyempre, check natin. Okay naman. Lagay na natin ang bago. Yan, okay na. Umandar na.
So yun, okay na to.
Yes na ba? Nung lockdown.
Um, ano ba to? M K Michael Kors. Ah, ito original to.
Mm.
Pareho yata ito eh. Oh, ah, guess isa.
Hindi po, yes yan.
Guess.
Yes na, ano na, old version na, pero okay, okay pa rin.
Di pa. Okay. Yan.
S D J.
Oh, wala na talaga. Maxell. Ano talaga tayo ngayon? Ah, rainy season. Ay, walang seconds.
Hmm?
Pagtapat natin muna ng twelve. Yan, para malaman natin kung umaandar.
Hmm.
Walang seconds eh.
Wala. Ano lang, minutes lang at saka hour.
Pang mga occasion.
Oo, occasion, occasional use only.
Ah, ito mas manipis.
Kaya lang eh, ano na, lobat.
S D J.
Okay. Ito yung bago. Okay, ito yung luma. Oh, wala na talaga.
Talagang mahina.
Mm-mm.
Yung ano ko ulit, yung G-Shock ko, wala nang natirang G-Shock, dalawa wala nang battery.
Ah.
Paayos. Ah, digi- digital lang naman yung mga yon.
Mm-mm.
Sa susunod ulit.
Yan, okay na.
Oo.
Andar na siya. M K.
Alma mater ka na lang pala.
Oo. High school na. Batasan.
Alumnus na ng elementary.
Yan na nga. Sabi ko, huwag niyang anuin yung section niya. Pag may mga time sila magkaklase, minsan pasyal-pasyal lang yung teacher nila, di ba? Set na natin to. Ayan na, twelve oh three na siya.
Oo. Kanina eh, ano,
Ayan, sumobra. three, four, thirty. Pareho natin sa isa. Yan.
how much?
two fifty lang lahat. one fifty yung isa, yung isa one hundred.
Okay.
Yan. Close na natin. Okay na. Isang Guess, tsaka isang Michael Kors.
Yun lang, ang battery nito tag one fifty. twenty twenty-five. Ayun, mas malakas. Tapos fourteen, fifteen, nine, Sunday. Okay, ilaw. Ayun, mas maliwanag nga, pahina na nga yun. Oh. Ito, sakto. Thank you, thank you.
Yeah,
Ayos. Ayan. Palit battery. Ayun. Mahigpit pa. Ayun oh. Anong reel to? Sabay tanong eh, no? Ah, Casio five. Ayun. Ayun lang. C T L nine twenty F. Ah, okay, okay. Meron ako niyan. nine two zero. Click natin ngayon to.
Pala, no? Paano rin pala ako, ah.
Uy. Ganun. Wow. Ano dito? Palit battery. Ah, wala, di na talaga gumalaw.
Ayaw na. Palitan na natin.
nine two zero na battery.
Ayaw na.
Ayun, gumalaw ng konti. <laughs> Okay yung pindutan niya. Normal lang yun na ano, ganun.
Siguro pag ginamit na, medyo lalambot.
Oh, ayan. Tapos pwede natin pagganahin. Ayan.
Yan. Parang ganyan yata talaga design ng ano niya, no, bakal.
Oo, kulay ano siya. May tawag nito ng kulay na ito eh.
Hindi siya parang ganito.
Oo, hindi siya stainless.
Ay, munggo na lang po. Sorry.
twenty-seven. Yun. Okay na.
Uh, magkano, boss?
one fifty lang, sir.
Saglit, wala ako.
Yan, ano ito? Battery.
Anak yan, doon na namo sa akin.
Hmm. G-Shock. Check natin ang battery. Yan, wala na talaga. Ang battery ay
Saglit lang ah, kunin ko lang yung ano.
oh, sige. twelve sixteen. Yun. Mandar na mga kasuki. Ayusin natin ang mga pindutan.
Putol na pala ang isa niyang screw. So yan mga kasuki, siniset ko na itong nilagyan natin ng battery. Ayan. Yon. Nag-set na siya mag-isa. Yan, okay na.